Welcome mga buddies sa aking YouTube channel kung saan ibinabahagi ko ang aking hilig sa mga crimes and mysteries. Isinasalaysay ko sa wikang Filipino ang mga crimes and mysteries na aking napanood. At kung mahilig ka rin sa mga content na ganito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa mga panibago kong videos. Sa malawak na mga taniman ng palay sa isang liblib na nayon sa hilagang silangang China, nagkalat ang mga sinunog na piraso ng laman, tahimik na mga saksi sa isang karumal-dumal na krimen. Isang malagim na trahedya ang isinulat ng tadhana. Ang anak na matagal nang sinusuportahan at pinagpapaguran ng ama, siya ring naging biktima ng karumal-dumal na paglusob at pagsunog. Sa isang malupit na ikot ng kapalaran, mismong mga kaanak ang unang nakadiskubre sa mga niluray na labi. Samahan ninyo ako sa pagsisiyasat ng isa sa mga pinakanakakagulat na kaso sa kanayunan ng China noong two thousand eleven. Naganap ang krimen sa lugar na inaakalang isa sa mga pinakamapayapang tanawin, Wuchang City, lalawigan ng Hongjiang. Ngunit noong taong iyon, nadungisan ng dugo ang katahimikan ng lupang iyon dahil sa isang brutal na pagpatay at pagsunog ng katawan na yumanig sa buong bansa. Sa puso ng trahedya ay ang pamilya ni Jiang Zhoushui, isang matandang magsasaka na nagtungo pa sa lungsod ng Harbin upang magbanat ng buto sa mabibigat na trabaho. Lahat upang makalikom ng pera para bayaran ang utang ng kanyang anak na si Jiang Li. Mula pa sa kabataan niya, si Jiang Li ay kilala bilang pasaway sa kanilang lugar. Palaging lumiliban sa klase, lumalayas ng bahay para maglaro ng video games, nalulung sa sugal, sinasaktan ang kanyang asawa at minumura ang sarili niyang mga magulang. Kahit siya'y namumuhay na parang isang linta sa kanyang pamilya, kailanman ay hindi siya nakaramdam ng pagsisisi. Si Jiang Li ang nagtulak sa kanyang matandang ama na ibenta ang lahat ng kanilang ari-arian at iwan ang kanilang tahanan upang magtrabaho bilang construction worker sa isang malayong lungsod sa gitna ng napakalamig na taglamig. Lahat para lamang bayaran ang mga pagkakautang na siya ring dahilan. Si Jiang Li ay may asawang si Jiang Yan na sumasalamin sa pagdurusa ng mga kababaihang mula sa nayon. Dahil ipinanganak sila sa baryo, pinasok niya ang isang kasal na inayos lamang ng tagapamagitan, saka nalugmok sa walang katapusang siglo ng paghihirap. Pagpapalaki ng anak, pamamahala ng bahay, pagtitiis sa pananakit, at walang katapusang kalungkutan tuwing nawawala ang asawa dahil sa pagsusugal. Sa loob ng maraming taon, tahimik niyang nilunok ang kanyang mga luha, patuloy na nabuhay para sa anak, sa kanyang mga tumatandang mga magulang, at sa mga hungkag na pangakong paulit-ulit na sinasambit ng kanyang asawang titigil na ito sa pagsusugal.
Ang kanilang bahay ay isang lumang gusali na nakatago sa isang liblib na baryo. Dati-rati, naroon ang halakhak ng kanilang anak, pero kalaunay ito'y natabunan ng malulupit na pag-aaway, ingay ng mga nababasag na gamit at ang mga gabing si Jiang Yan ay gising, naghihintay sa pag-uwi ng asawang naubos ang pera sa sugal. Nang tuluyang bumalot ang anino ng pagpatay, kakakuha lamang ni Jiang Li ng twenty thousand yen, humigit kumulang one hundred seventy thousand pesos, ang huling natitirang pera ng pamilya na inutang pa nila mula sa kooperatiba para sa susunod na taniman. Pagkatapos niyang kunin ang pera, siya'y naglaho na parang bula. Ang huling iniwan niyang mensahe ay ilang maikling linya lamang, isang kaswal na paghingi ng tawad at isang malamig na pamamaalam. Hindi na siya matawagan. Walang nakakaalam kung nasaan siya nagtago. Walang sino mang nag-aakala na ilang araw lamang ang lilipas at sa isang masukal na bukid malapit doon, madidiskubre ng mga residente ang sinunog na piraso ng laman. Hiniwa sa maliliit na bahagi at nagkalat na parang basurang itinapon. At iyon na lamang ang natira kay Jiang Li. Pero sino ang pumatay sa kanya? At ano ang nagtulak sa salarin na hindi lamang para patayin siya, kundi para sunugin pa ang katawan? Tadtarin ito at ikalat sa mga palayan sa isang ritual ng matinding galit at puot. Tuklasin natin ang nakakapanlumong detalye ng kasong ito. Isang kwento kung saan kahit ang pinakamaliit na bagay ay naglalabas ng atmosfera ng pagkasakal, matinding takot at kalupitan ng isang taong naitulak na sa sukdulan ng kanyang pagtitiis. Noong ikadalawamput anim ng Nobyembre taong two thousand eleven, bandang tanghali, si Mister Joshua ay masigasig na nagtatrabaho bilang construction worker sa isang gusaling ginagawa sa labas ng lungsod ng Harbin, nang bigla siyang makatanggap ng isang hindi inaasahang tawag mula sa kanyang anak na babae. Nanginig ang boses nito sa kaba habang ibinabalita ang natanggap na kakaibang mensahe mula sa kanyang kapatid na si Jiang Li. Paumanhin sa inyong lahat. Ngunit kailangan ko nang umalis. Paalam. Agad pagkaraan ng mensaheng iyon, nawala ng signal ang telepono ni Jiang Li. Wala nang nakabot sa kanya. Tila siya'y naglaho na parang usok. Bilang isang ama na sanay na sa kalokohan ng kanyang anak na laging iniiwasan ang mga pinagkakautangan, hindi gaanong nabahala si Mister Jiang sa simula. Para sa matandang ama, isa na namang palabas ito. Isang kunwaring pagkawala para makaiwas sa mga utang. Hintayin munang lumambot ang loob ng pamilya, saka babalik para humingi ng pera. Ilang beses na ba siyang nagpatawad? Ilang beses na ba niyang kinarga ang bigat ng mga pagkakautang? Ilang beses na ba siyang pinagtaksilan? Ngunit sa pagkakataong ito, iba ang pakiramdam. Parang may mabigat na nangyayari. Hapon na nang muli siyang tumawag sa bahay. Ang tanging narinig niya ay ang halos hindi na maintindihang pag-iyak ng kanyang manugang na si Jiang Yan. Sa gitna ng mga hikbi, isinalaysay nito ang sinapit. Binugbog siya ng walang awa ni Jiang Li. Winasak ang mga gamit sa bahay matapos matalo ang lahat ng pera sa pagsusugal at pagkatapos ay ninakaw pa ang huling twenty thousand yuan. Pera sanang gagamitin para sa pagtatanim ng palay at ikabubuhay ng pamilya.
Pagkatapos niyon, tuluyan na itong naglaho sa dilim ng gabi. Halos hindi makapagsalita si Jiang Yan sa pag-iyak, habang inamin na sa pagkakataong ito, hindi na niya kaya. Buo ang kanyang desisyon, makikipaghiwalay na siya. Isasama ang kanilang anak at tuluyan ang iiwan ang bayang puno ng alaala at pasakit. Pagkababa ng telepono, tila nilunod ng magkahalong galit at takot ang puso ng matandang ama. Galit siya sa napakasamang anak, ngunit puno rin ng kaba. Pakiramdam niya, may mas malala pang nangyari. Agad siyang umuwi sa Wuchang. Pinakilos ang lahat ng kamag-anak, kapitbahay, kabaryo upang hanapin si Jiang Li. Sinuyod nila ang bawat sulok ng lugar, mga sugalan, terminal, mga tricycle driver. Wala siyang pinalampas sa kanyang desperadong paghahanap. Ngunit walang kahit isang tao ang nakakita o nakaalala kay Jiang Li. Para bang tuluyan na itong nabura sa mundo. Lumipas ang isang linggo na puno ng kawalang pag-asa. At nang halos malunod na sa sukdulang pighati ang pamilya, isang matandang lalaki mula sa karatig na baryo ang nakadiskubre ng isang tumpok ng sinunog na laman sa gitna ng palayan habang siya'y nagbubungkal ng lupa. Sa una, inakala niyang may walang ingat na nag-ihaw ng karne. Ngunit nang siya'y lumapit, nanlamig siya sa kinatatayuan. Hindi karne ng hayop ang nasusunog, kundi laman ng tao. Sa tumpok ng sinunog na katawan, natukoy pa ang mga kamay at paa, bagamat labis ng nawasak at hindi na makilala. Walang inaksayang sandali ang matanda. Agad niyang iniulat sa pulisya ang nakita. Sa isang nakapanlulumong pagkakataon, halos sabay din sa insidenteng iyon, may ibang grupo ng mga taga-baryo na nakakita ng isang sako na natabunan ng manipis na yelo malapit sa dam. Sa loob nito, may mga bahagi ng katawan ng tao. Agad na dumating ang pulisya at isinara ang lugar. Kinuha ng forensic department ang ebidensya. Ilang araw lang ang lumipas at opisyal nang kinumpirma ang malagim na balita. Ang sinunog at ang pinira-pirasong bangkay ay si Jiang Li. Tuluyang gumuho ang pamilya ni Mister Jiang, ang matandang ama na dati nang wasak ang buhay pinansyal dahil sa anak. Ngayon ay kailangang harapin ang sukdulang sakit ng pagkaalam na ganito kabangis ang sinapit ng kanyang anak. Ngunit ang kamatayang ito ay hindi basta-basta maituturing na karma, gaya ng mabilis na paghatol ng iba. Bakit nga ba ang isang taong tulad ni Jiang Li na ang talento lamang ay ang pagtakbo sa utang ay papatayin ng ganito kalupit? Sino ang may galit na sapat na hindi lamang para pumatay, kundi upang hiwain, sunugin at ikalat ang mga bahagi ng katawan sa iba't ibang lugar? Ang ganitong planong malamig at sistematikong isakatuparan ay hindi gawa ng bugso ng damdamin. Ito'y maingat na pinagplanuhan mula pa sa simula. Mabilis na nagsagawa ng investigasyon ng mga pulis, nagtayo ng napakaraming teorya. Pero wala ni isa sa kanila ang inaasahang ang unang mahalagang pahiwatig ay magmumula mismo sa bagong byuda, si Jiang Yan. At mula sa sandaling iyon, ang kaso ay lumihis sa landas na hindi inaasahan ng sinuman. Nakilala ni Jiang Yan si Jiang Li nang siya'y mahigit dalawampung taong gulang pa lamang.
Sa pamamagitan ng isang kasunduang pagpapakilala na inayos ng isang iginagalang na nakakatanda sa kanilang baryo. Sa unang tingin pa lang, nag-iwan si Jiang Li ng impresyon na isa siyang tapat na binatang laging may ngiti sa labi. Samantala, si Jiang Yan, isang maganda, matalino, mabilis mag-isip at masipag na dalaga, ay ang tipo ng babaeng hinahangaan saan man siya magpunta. Agad nilang inayos ang kanilang kasal sa gitna ng kasiyahan at basbas ng parehong pamilya. Sa unang mga buwan, puno ng kaligayahan ang buhay ng bagong mag-asawa. Tila perpektong larawan ng magandang may bahay at mabait na asawa. Nagsasaka sa umaga at muling nagsasama sa iisang bubong pagsapit ng dilim. Ngunit hindi nagtagal ang matamis na sandaling iyon. Wala pang isang taon mula nang sila ikasal, unti-unti nang lumabas ang tunay na ugali ni Jiang Li. Kinasusuklaman niya ang gawaing bukid at wala siyang interes tumulong sa mga gawaing bahay. Tulad ng gamo-gamo sa apoy, ibinuhos niya ang sarili niya sa pagsusugal. Noong una'y maliliit na larong baraha lang sa baryo. Ngunit kalaunan, ito ay naging sentro ng kanyang pamumuhay. Sa tuwing may pera siya, agad siyang nawawala. Minsan, hindi na umuwi ng ilang araw. At higit pa roon, patuloy siyang nangungutang sa kahit kanino para lang masuportahan ang kanyang bisyo. Kapag naubos na ang pera, uuwi siyang parang baliw. Nagmumura, sinisira ang mga gamit at isinisisi ang lahat sa kanyang asawa. May mga gabi ring bigla na lang may kumakatok ng malakas sa kanilang bahay. Mga agresibong nagpapautang. Sumisigaw sa gitna ng gabi na siyang nagtulak sa buong pamilya na mamuhay sa takot at pangamba. Paulit-ulit niya itong pinapayuhan. Minsan ay umaalis kasama ang anak upang pagsamantalang manirahan sa bahay ng kanyang ina at tinatakot si Jiang Li na makikipaghiwalay. Sa bawat pagkakataon, iiyak si Jiang Li, magmamakaawa at hihingi ng tawad, at magbibitiw ng mga pangakong walang katapusan. Nakikiusap na bumalik siya. At sa bawat pagkakataon, lumalambot ang puso ni Jiang Yan. Hindi para sa sarili, kundi para sa kanilang anak na kailangan pa ng isang buong pamilya. Ngunit kailanman hindi siya nagbago. Sa tuwing siya ay bumabalik, saksi siya sa muling paulit-ulit na parehong bangungot. Utang, sugal, pagkatalo, pambubugbog, pag-iyak at walang kabuluhang mga pangako. Ang dating masigla at matatag na babae ay unti-unting naging anino ng sarili niyang tahanan. Pagod na siya, pisikal at emosyonal. Dahil siya lang ang bumubuhay sa pamilyang unti-unting pinapabagsak ng asawang walang ibang ginawa kundi ang humila sa kanila pababa sa bangin ng kawalan. Maraming beses na na ikinuwento ni Jiang Yan sa mga malalapit na kapitbahay na seryoso niyang pinag-iisipan ang pagkikipaghiwalay. Ngunit tuwing naaalala niya ang inosenteng mukha ng kanyang anak at ang takot sa mga mapanuring mata ng lipunan, pipikit na lamang siya. Titigasan ang kalooban, lulunukin ang luha at magtitiis. Magtitiis hanggang sa huling hampas ng kapalaran na tuluyang tumawid sa hangganan ng kanyang pagtitimpi.
Habang inaalagaan ang kanyang inang nasa ospital dahil sa nabaling binti, kinailangan magsaka ni Jiang Yan habang pabalik-balik sa ospital at sa kanilang bahay. Pagod na pagod na siya at halos sumuko. Kaya umuwi siya dala ang pag-asang makakapagpahinga kahit kaunti. Pero pagdating niya, sinalubong siya ng magulong bahay. Nagkalat ang mga bote ng alak at nawawala ang twenty thousand yuan na pautang para sa pagtatanim ng palay. Iyon na ang huling patak. Dumating si Jiang Li sa bahay na lasing na lasing. Walang kahit kaunting pagsisisi. Nang tanungin siya ng asawa, walang hiya niyang inamin na siya ang kumuha ng pera. Isinugal ito at natalo. Pero hindi siya tumigil doon. Hinarap niya ang asawa at ininsulto itong mas masakit pa sa sampal. Pati ang may sakit nitong ina, hindi niya pinalampas. At sa isang iglap, parang kulog sa gabi, sumigaw siya, "Kung hindi ka makagawa ng pera, ibenta mo ang katawan mo para mabayaran ang utang ko." Ang mga salitang iyon ay parang matalim na punyal na tumuhog sa puso ni Jiang Yan. Sa sandaling iyon, hindi na niya nakita ang isang tao sa harap niya, kundi isang bangungot na humahatak sa kanya sa isang madilim na hukay. Ang bumalot sa kanyang puso ay hindi na galit lang, kundi isang desperasyong lagpas sa lahat ng hangganan. Isang pagkakataong naitulak sa pader, walang daan ng pagtakbo. At sa gabing iyon, habang mahimbing na natutulog ang lalaki sa kalasingan, dahang-dahang pumasok si Jiang Yan sa kusina. Nanginginig ang kanyang kamay habang kinukuha ang isang mabigat na bakal na martilyo. Tahimik siyang bumalik sa madilim na silid. Sa liwanag ng buwan na lumusot sa bitak ng pinto, tumayo siyang tahimik. Pinagmasdan ang lalaking sumira sa kanyang kabataan at buhay sa loob ng labing apat na taon at itinaas ang kamay sa huling pagkakataon. Iyon ba ang sandali ng pagpatay ng isang buhay o ang pagkamatay ng huling piraso ng konsensya sa kanyang sariling kaluluwa? Nang ang mga bakas ng dugo ay nagsimulang matuyo sa pader at ang amoy ng bleach ay nananatili sa malamig na sahig, inakala ni Jiang Yan na perpekto ang kanyang pagtatakip. Pinunasan niya ang bawat patak ng dugo. Tinapalan ang madugong bahagi ng pader, nilabhan ang kumot hanggang sa luminis, sinunog ang mga damit at linis na ang lahat ng bakas. Parang isang robot, mekanikal ngunit nakakakilabot ang kalmadong pag-iisip. At nagplano pa siya ng mas malalim. Kinuha niya ang cellphone ng asawa at nagpadala ng huling mensahe sa kapatid ni Jiang Li. "Aalis na ako. Paumanhin sa lahat. Huwag na ninyo akong hanapin." Isang palabas ng pag-alis sa bahay na inisip niyang magiging kapani-paniwala na ang lahat ay isa lamang na madalas na taktika ni Jiang Li. Ngunit hindi niya kailanman naisip na ang isang bangkay, kahit sunugin, kahit paghiwa-hiwalayin ng daang-daang piraso, kahit ikalat sa malalayong bukirin ay makakahanap pa rin ito ng paraan upang magsalita. Ilang araw lang ang lumipas sa isang liblib na bukirin sa gilid ng baryo, isang matandang lalaki habang nagsasaka ay napahinto nang makakita ng itim na abo na kakaiba ang timpla sa lupa.
Nang lapitan niya ito, tumambad sa kanya ang isang nakakapangilabot na tanawin. Hindi ito mga bagay na walang buhay, kundi mga bahagi ng katawan ng tao. Isang baluktot na braso, isang deformadong binti, at isang amoy. Isang amoy na hindi maaaring ipagkamali sa kahit ano paman sa mundo. Ang amoy ng nasusunog na laman ng tao. Ito'y natatangi, nakakakilabot at agad na nagpaparamdam ng matinding takot at pagkasuklam sa sinumang makasinghot nito. Agad na ipinagbigay alam sa mga otoridad. Sa masusing pagsusuri, nakumpirma ng pulisya. Ito ay isang bangkay ng tinadtad at sinunog matapos mamatay. At ang lugar na iyon ay hindi ang mismong pinangyarihan ng krimen, kundi isa lamang sa mga piniling lugar na pagtapunan ng mga katawan. Ilang araw pa ang lumipas, isa pang residente ang nakadiskubre ng karagdagang bahagi ng katawan. Nakatabon sa tabi ng pilapil, nakalubog sa manipis na yelo sa gilid ng maliit na kanal. Mabilis na kumalat ang takot sa mga dating mapayapang nayon. Nagbubulong-bulungan ang mga tao. Pwede kayang si Jiang Li ito? Dahil hanggang ngayon, nawawala pa rin siya. Si Zhou Shui, ang matandang ama ni Jiang Li, ay tila tinamaan ng kidlat. Binalikan niya sa isipan ang lahat. Maliit na detalye, bawat salitang binigkas, bawat tawag na hindi pangkaraniwan. Sa kanyang puso, umusbong ang takot na pilit niyang nilalabanan mula pa noong simula. Ang kanyang anak na lulong sa sugal ay tuluyan nang nawala sa mundong ito. Ang mga D N A test sa mga kalat-kalat na bahagi ng katawan ay nagbigay ng resulta na wala nang puwang sa pagdududa. Ang biktima ay si Jiang Li. Nagulantang ang buong komunidad sa balita. Ang kanyang pamilya ay halos hindi na makagalaw sa sakit. Ngunit sa gitna ng unos ng chismis at dalamhati, may isang bagay na kakaiba. Ang bagong biyudang si Jiang Yan ay tila masyadong kalmado. Sa unang investigasyon, para siyang makina sa pagsagot. Wala akong alam. Umalis siya ng bahay gaya ng dati. Akala ko ganun na naman. Naaalala niya lahat ang detalye sa umaga ng pag-alis ng asawa. Ang tunog ng pinto pagsara ng alas singko ng umaga, ang nakabukas na aparador, ang pagkawala ng twenty thousand yuan, pati ang eksaktong oras sa orasan sa pader. Ang sobrang detalye, sobrang kasinupan ng kwento ay siyang naging dahilan upang mapaisip ang mga investigador. Masyadong perpekto, parang isang script na matagal ng prinactice. At higit pa roon, wala ni isang damdaming lumabas kay Jiang Yan. Walang sakit, walang kaba. Tanging malinaw na pagsasalaysay, parang nagbabasa lamang ng dokumento. Minsan pa nga, tila siya ay napabuntong hininga. Tila ba nakahinga ng maluwag.
Patay ang kanyang asawa, tinadtad, sinunog, itinapon, ngunit wala ni isang luha. Agad na inilabas ang search warrant upang halughugin ang bahay. Pagpasok ng investigation team sa bahay ni Jiang Yan, agad nilang naramdaman ang malamig na kilabot na gumagapang sa kanilang katawan. Ang lahat ng bagay ay sobrang linis. Masyadong malinis sa nakakabahalang antas. Ang amoy ng mga panlinis ay nananatili pa rin sa hangin. Ang sahig ay tila sinikap na kuskusin hanggang sa pinakahuling milimetro. Ang mga pader ay parang bagong pintura. Walang dugo, walang buhok, walang bakas ng buhay. Isang detalye lamang ang nagpahinto sa mga veteranong investigador. Ang bahagi ng pader na malapit sa kusina ay may bahagyang naiibang kulay. Tila kamakailan lamang muling pininturahan. Tahimik na binuksan ng isang forensic specialist ang ultraviolet light at sa isang iglap, lumitaw ang katotohanan ng malinaw. May mga maliliit na talsik ng dugo, nakatago sa masiselang hibla ng kahoy, sa malalalim na siwang ng mga tile at sa mga lugar na hindi kayang abutin ng brush. Kumislap ang mga ito ng malaasul na liwanag. Tila tahimik na mga paratang sa gitna ng nakakasakal na kadiliman. Agad na kinuha ang mga sample ng dugo at ipinadala para sa pagsusuri. Ilang araw makalipas, ang resulta ay tuluyang nagpabagsak sa mga pagtanggi ni Jiang Yan. Ang dugo ay kay Jiang Li at ang mismong bahay na ito ang naging crime scene. Sa puntong ito, nagsimulang mabasag ang pader ng rasyonalidad na itinayo ni Jiang Yan. Hindi siya umiyak, ngunit nanginginig ng matindi ang kanyang mga balikat. Namumula ang kanyang mga mata, mahigpit ang pagkakakapit ng kanyang mga magaspang na kamay, at saka siya bumagsak, unang beses na nagsalita habang umiiyak. Napuwersa akong mamuhay na parang wala ng pag-asa. At dito, unti-unting nabuksan ang pinto patungo sa buong katotohanan. Nang tuluyan ang bumigay si Jiang Yan, dumaloy ang luha sa kanyang pagod na mukha. Hindi na simpleng pag-amin ang lumabas sa kanya, kundi isang mahaba at masakit na pag-iyak. Iyak ng isang babaeng naipit sa sitwasyong parang wala ng takas. Hindi ko siya sinadyang patayin. Gusto ko lang siyang turuan ng leksyon para tumigil na siya sa pagsusugal. Pero hindi ko alam na ganoon kalakas ang tama, sabi niya. Dito na nagsimula ang isa pang kwento, isang mas madilim na kwento, parang gabi na walang buwan. Galing ito mismo sa bibig ng kanyang asawa. Sa paos na boses, ikinuwento ni Jiang Yan ang labing apat na taon nilang pagsasama ni Jiang Li. Isang buhay na parang kulungan, puno ng gulo, utang at kawalan ng pag-asa. Mabilis ang naging kasal nila pero saglit lang ang masasayang araw. Agad niyang nakita ang tunay na ugali ng asawa. Tamad, lulong sa sugal, palaging nasa mga sugalan at lalo pang nagiging marahas tuwing natatalo. Binubugbog niya ako, pati ang anak namin. May mga gabing buhat-buhat ko ang anak ko papunta sa bahay ng kapitbahay para doon na lang matulog dahil sa takot kong umuwi.
Kwento niya, araw-araw ay may dalang utang si Jiang Li. Palagi siyang hinahabol ng mga nagpapautang kahit dis oras ng gabi. Minsan pa nga, pinaluhod siya ng asawa at pinipilit na ibenta ang sarili para lang mabayaran ang utang. Tinawag pa siyang walang silbi at babaeng linta. Umalis na siya roon, nag-file ng annulment, pero dahil maliit pa ang anak nila at sa sobrang pressure mula sa kanilang mga pamilya, napilitan siyang bumalik. Kumapit siya sa pag-asang magbabago pa ang asawa. Pero ang kabayaran nito ay ang muling pagbabalik niya sa buhay na parang impyerno. Hanggang dumating ang gabing iyon ng Nobyembre. Galing siya sa ospital kung saan inoperahan ang nanay niya dahil nabalian ng binti. Pag-uwi niya sa bahay, pagod na pagod na siya. Gusto lang sana niyang magpahinga. Pero pagbukas niya ng pinto, sinalubong siya ng bahay na magulo, amoy alak at bakanteng kabinet ng pera. Ang twenty thousand yuan na hiniram niya mula sa agricultural credit para ihanda sa pagtatanim, wala na. Si Jiang Li, nakahiga sa kama, lasing na lasing. Hindi man lang siya lumingon o bumangon. Nung kinumpronta niya ito, walang hiya nitong inamin na isinugal niya ang lahat. Hindi lang iyon, minura pa siya at sinabihan ng, "Kung magaling ka, ibenta mo ang katawan mo para makakain ang anak mo." Ayon kay Jiang Yan, yun ang sandaling tuluyan siyang nawalan ng kontrol. Parang gumuho ang buong mundo niya. Sa harap niya, hindi na tao ang nakikita niya, kundi ang halimaw na sumira ng kanyang buhay. Nag-init ang dugo niya, parang wala na siyang pakiramdam. Tumakbo siya palabas at kinuha ang isang bakal na maso na ginagamit sa pagtibag ng bato. Pagbalik niya sa kwarto, mahimbing pa rin na natutulog si Jiang Li. Ayon sa kanya, ang una niyang hampas ay para lang gisingin ito. Pero may tunog na kakaiba siyang narinig. Tunog ng nabasag na bungo. Tumalsik ang dugo sa pader. Doon na namatay ang kanyang asawa. Sa isang iglap, mula sa pagiging simpleng may bahay, siya ay naging mamamatay tao. Naupo siya sa sahig, nanginginig. At tulad ng iba pang krimeng ginawa ng bugso ng damdamin, pinili niyang itago ang kanyang ginawa sa halip na umamin. Dumaan siya sa kusina at kinuha ang matalim na itak. Hinila niya ang katawan ng asawa mula sa kama papunta sa malamig na sahig at sinimulan niyang putol-putulin ito. Habang umiiyak ako, paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, baboy lang to, pero ang totoo, asawa ko yun, ama ng anak ko, sabi niya. Pinira-piraso niya ang katawan, ang iba, pinakuluan niya sa mantika, ang natira, isinilid niya sa mga sako at itinapong dahang-dahan sa gabi gamit ang kanyang bisikleta sa mga liblib na lugar at sa tabing ilog. Ginamit niya ang cellphone ng asawa para magpadala ng text na kunwari ay umalis ito.
Nilinis ang buong bahay mula sa kisame hanggang sa sahig. Pininturahan niya ang madugong pader, nilabhan ang lahat ng mga mantsa ng dugo. Lahat ng kilos niya ay maingat, parang isinulat niya mismo ang sariling sentensya. Walang nakapansin, walang naghinala, hanggang sa may makakita sa mga parte ng katawan. At doon na siya tuluyang bumigay. Mas pipiliin ko pang makulong kaysa manatili pa sa bahay na iyon kahit isang araw, ang iyak niya. Ang katotohanan ay malinaw. Ang lalaking namatay ay isang sugarol na nawala ng pagkatao. Ang pumatay ay isang asawang dinala ng bingit ng pagkawasak. Ngunit iyon na nga ba ang buong kwento? O may mas malalim pang sugat mula sa lipunan, mula sa mga panlalait, mula sa katahimikan ng mga babaeng taga-rural? Ito ang kaso natin ngayon. Hindi ito basta kwento ng isang madugong krimen, kundi isang salamin ng kalikasan ng tao, isang larawan ng kalituhan, sakit at pagkawasak ng dangal sa harap ng matinding pagsubok. Nang iangat ni Jiang Yan ang bakal na maso, ang nakita natin ay hindi isang mamamatay tao, kundi isang kaluluwang gumuho matapos maitulak sa dulo ng kanyang pagkatao. Isang trahedyang nagtatanong, gaano kalaki ang kaya ng pagkatao sa gitna ng pangmatagalang di makataong pagtrato? Paano unti-unting naaagnas ang katinuan at konsensya ng isang simpleng magsasaka? Maraming salamat sa pagsubaybay sa kaso natin ngayon. Huwag kalimutang mag-iwan ng inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Kita-kits na lang muli sa mga susunod pa nating videos.